Hello po sa Ely's Kitchen. Gagawa lang po ako ng fruit platter. Ito po siya. Grapes na rin. Ito po yung honeydew. Masarap po yung kayo gagawa kasi fresh na fresh. Kayo talaga ang naghahanda. Bibili lang niyo po yung prutas, ihanda niyo na. Ito na po siya. Ayan, dami pong laman.